So, ano, magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook o sa Facebook mo ito pinapanood. Ako po si Architect Ed. Pag-usapan natin ngayon yung pagbili ng mga foreclosed properties. Ito kasi yung karaniwan, napakamurang mga properties. No? Ano yung mga dapat mong malaman at ano yung mga dapat mong tandaan at tingnan, no? Kung merong nag-aalok sa'yo or may nakita ka sa internet na isang mura at uh, foreclosed na property. Ibig sabihin, ito yung pinang-collateral sa isang loan, let's say sa bangko or sa, is- sa isang financing uh, agency. No? Tapos, hindi nakabayad yung nag-collateral o yung nag-sangla. No? Tapos, ngayon, yung property na yon binibenta na sa'yo. No? Yan. Murang-mura. Ito man ay bahay or lote, ano yung mga dapat mong tingnan? Check this out.
So ano, magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Unang-una, tingnan mo yung titulo. Dapat may titulo. At yung titulo, sino ang nakapangalan? Ang problema niyan, kapag yung titulo ay nakapangalan pa doon sa original na may-ari. Tapos ngayon, yung uh, agency, yung bangko, yung loaning agency ay binibenta na sa'yo ngayon, ikaw pa yung magta-transfer. Eh paano kung may problema? Diba? Yan, yan ang problema. Baka patay na yung may-ari, anong problema? Madami kang dadaan ng mga hamon. <laughs> So, yan yung una, no? Yung sino ang nakapangalan. Dapat, kung bangko yan, dapat yung bangko na yung nakapangalan doon. O kung hindi man bangko, halimbawa yung mga loaning uh, agencies, no? Yung mga nagpapautang, mga financial, mga financing agencies, ganyan, yan kasi yung kumukuha ng mga properties eh, no? Pag di nakabayad yun ng utang. So, mas maganda sila na yung nakapangalan, no? Kasi kapag ka sila yung nakapangalan, isang transfer na lang papunta sa pangalan mo. E paano kung hindi pa? O di dalawang transfer, dalawang gastos yun. Maliban kung okay lang sa'yo yun. At maliban kung talagang sobrang mura talaga. Na parang worth it daanan yung mga trouble. <laughs> Kasi mura nga. No? Pero ako, sa experience ko, binibili ko kapag ka nakapangalan na doon sa nagbebenta. Kasi experience ko rin yan eh. Bumibili rin ako ng mga foreclosed properties. At sa mga pagkakataon na yon, karaniwan, ang pinaka pinipili ko kapag yung titulo ay nakapangalan na doon sa nagbebenta. Okay. Pangalawa, puntahan mo yung property, baka may nakatira.
Yan. Kapag may nakatira, papaalisin mo pa yan. Kasi karaniwan, as is where is yung arrangement, no, sa bentahan ng mga foreclosed properties. So, ikaw ang mamomroblema kapag may nakatira doon, ikaw ang magpapaalis. No? Ako naman, sa experience ko, sa dalawang beses na ginawa ko na bumili ako ng foreclosed properties, pareho may nakatira. Ang nakatira, yung isa is squatter, yung isa naman, isang property, ang nakatira ay yung original na may-ari. No? So, syempre, kinausap ko ng maayos at may mga konting mga request, di binigay ko na lang din, no? Para hindi masyadong hassle. Kung kaya mo naman. No? So again, kung kaya mo namang i-shoulder at mura naman talaga yung property at worth it ipag, uh, uh, ipaglaban o paglaanan mo ng effort para mapaalis ng maayos yung taong naka-occupy doon, eh, ikaw ang bahala. No? Choice mo yan. Pero mas maganda kung wala ng occupant, walang nakatira. Okay. Number three, tignan mo rin ano yung estado ng structure. Kung ang plano mo, yung bahay na yun ay gagamitin mo rin, i-renovate mo lang. Tingnan mo kung uh, sa tingin mo ba worth it na gastusan pa yon? O mas okay ba na bili ka na lang ng house and lot na bago compared sa bibili mo yun tapos ipapaayos mo pa. Yan, tignan mo rin yun, no? Pero yun nga, kung masyadong mura yan, no? Tapos nasatisfy yung dalawa, no? Wala nang nakatira, tapos yung titulo ay nakapangalan na dun sa nagbebenta. Baka naman magandang, ano, magandang deal pa rin yan. Yan, no? So, tignan mo rin, no, yung existing structure. No? Pang-apat, ito yung history ng property na yon. Kung ang pag-uusapan ay yung physical attributes niya, no? Yung physical, uh, ano ba pwede, yung uh, geographical location niya. Maganda ba ang location? Baka binabaha. Yan. Yun ang mga problema, eh, no? Minsan, bibilin mo, ang ganda, murang-mura, no? Walang nakatira, nakapangalan na doon sa nagbebenta. Tapos, eh, maganda pa yung structure, pero ang problema pala, binabaha. So, tignan mo yung, ano, no, magtanong-tanong ka doon sa mga kapitbahay, no, tungkol doon sa property. Ito po bang lugar natin dito, binaha na po ba ito dati? Nung binaha po, gaano kataas? Yan. So, mag-investigate ka. No? Ang tawag sa lahat ng ginagawa mong yan, bago mo bilhin, o kung hindi mo man bibilhin para matiyak mo, ay due diligence. So, i-exercise mo ang due diligence, no? Para hindi ka magsisisi. No? Kasi, baka mabenta mo yan, o baka mabenta sa'yo, mabili mo. Tapos, pag nabili mo na, dahil palang problema, mahirapan ka ngayong i-dispose, mahirapan kang ibenta. Yan.
So yan, no? Sana nakatulong ako kahit papano, no? Kahit sa maiksing paraan lang. So remember, exercise due diligence kapag bibili o nagpaplano kang bumili o kapag may nag-alok sa'yo ng isang foreclosed na property. No? Oo, maganda bumili ng foreclosed property kung talagang sulit na sulit, no? Kung masasatisfy yung mga pinag-usapan nating mga criteria. No? At syempre kung mura. No? Kasi karaniwan, murang-mura talaga yung mga foreclosed properties na yan. Minsan mas mababa pa doon sa zonal value. Kaya pag-isipan mo mabuti, hindi, hindi palaging uh, questionable ang mga properties. May kwento yan. No? So ang kwento, makikita mo sa papel, sa location, at sa history, at sa geographical, uh, geographical setting, no, ng property na yan. So yan, no? Maraming maraming salamat po. Sana po ay natuto kayo dito sa ating munting uh, programa. <laughs> At uh, sana i-share nyo sa iba kung sa tingin niyo ay magbe-benefit sila sa mga information na binanggit natin dito. Kung hindi ka pa subscribe, please do subscribe dito sa YouTube. At kung hindi ka pa follower, ay follow, follow me on YouTube. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Ako po si Architect Ed. Bye!